So sa viewers natin mga idol na nagtanong tungkol sa ating connection dito, ano, na kung saan yung ating auxiliary dito ginamit natin sa isang amplifier, tapos yung main output para sa ating isang amplifier din. So yung ating auxiliary ginamit natin sa ating pang low, tapos yung main output para sa ating pang mid high. So ngayon idol, mayroon siyang katanungan kung paano daw pag nilagyan ng ito ng equalizer, ano. So ang gagawin lang natin dyan, magpapalit lang tayo ng connector. Halimbawa idol, ano, sa unang connection natin na ginawa natin na yung ating main output ginamit natin sa ating pang mid high. Halimbawa ito, left and right output natin dito, ginamit natin sa isa nating amplifier. Tapos papunta rito sa ating audio input ng ating amplifier na una, ano. So halimbawa, nasa CD input siya. Tapos dito sa ating auxiliary, ginamit natin sa ating pang low, ano. So nag-output tayo dito ng connector na katulad dito. Ito 6.35 to dual RCA. Tapos papunta ito sa ating pangalawang amplifier o yung isa nating amplifier. Halimbawa naka BCD tayo or auxiliary, ano. Ayan yung unang setup natin, ano, yung main output sa isang amplifier, tapos yung auxiliary sa pangalawa nating amplifier. So wala tayong ginagamit na equalizer dyan. So ngayon gagamitan natin siya ng equalizer. So kahit ito idol, isang equalizer lang yan dahil channel 1, channel 2. Pagbubukurin natin yan, ano, yung channel 2 ilagay natin sa ating auxiliary, papunta siya sa ating amplifier na pang low. Tapos ito naman channel 1, pwede natin i-main output connection papunta naman sa ating pangalawang amplifier na gagamitin natin na pang mid-high. So ganito lang, no, gagamitin natin. So alisin muna natin yung mga connector na to na una natin ginawa. Ito. So ngayon magpapalit tayo ng connector na ganito, 46.35, ano, TS ang ginagamit natin dito. Dapat dalawa ito dahil yung ating auxiliary at saka main output. So halimbawa itong isa muna gagamitin natin sa ating auxiliary, ano, ayan. So auxiliary output papunta rito sa channel 2 dito. So gagamitin natin ito sa ating auxiliary o pang low. Halimbawa ganyan. Tapos ngayon dito sa channel 2 mag-output tayo dito. So kailangan ng connector na gagamitin natin dito, ito 6.35 to dual RCA para sa signal ng ating amplifier. Kailangan magiging dalawa para magkakaroon tayo ng signal sa left and right channel. So nagiging splitter siya, no? Ito output channel 2. Ayan, papunta dito sa ating amplifier na gagamitin na pang low. So ngayon, dapat yung settings itong ating equalizer, so ilagay natin sa ating pang low, ano? Ayan. Dahil single channel na lang yung natira ng ating equalizer. So dahil yung isang channel ginamit natin sa ating auxiliary. So isa lang, ano, mamili na lang tayo dito, left or right output. Halimbawa, nag left output tayo, papunta nito sa ating channel 1. So input lang ng ating equalizer. So ngayon, ito pa rin gagamitin din natin, katulad lang ng ginamit natin kanina na TS to dual RCA, ano, or 6.35 to dual RCA. Tapos ito, output ito sa channel 1.
Tapos papunta ito sa ating isang amplifier na gagamitin nating high. Ayan. So halimbawa naka BCD input tayo dito. Ayan lang siya idol ano. Ayan. So ayan ang ating connection dito, lalo pag may isa tayong equalizer na gagamitin natin sa ating dalawang channel, na gagamitin natin sa ating dalawang amplifier, nasa auxiliary ang isa tapos main output. So ang volume natin dito sa ating mixer, bukod ang main para sa ating main output, bukod naman yung ating auxiliary dito para sa ating auxiliary output.